Halos 2 linggo na ang nasayang sa COMELEC dahil sa suspensyon ng pag-iimprenta ng mga balota.
My goodness!
Ang nakatakda ng resumption ng ballot printing bukas, iniurong po yan muli sa Lunes. Ano ba ang magiging epekto niyan sa darating na halalan? Makakausap natin uli si COMELEC spokesperson, Attorney John Rex Laudiangco. Attorney Laudiangco, magandang umaga sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. This is Aljo Bendijo, sir. Attorney, nasa PTV tayo ngayon at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa lahat po ng taga-subaybay ng PTV4 at Radyo Pilipinas. Good morning po.
Good morning. So tuloy na tayo sa Lunes, sir, ha? Resumption ng ballot printing.
Yes, sir. Tuloy na tuloy na po tayo.
Okay. So tuloy na tayo, Attorney John Rex, at paano kung maglalabas, mag-issue ng TRO ang Korte Suprema next week? Ano mangyari?
Tuloy na tuloy na po ito, no? At magbibigay alam nga po ni Chairman Garcia ang bagay na ito sa ating kataas-taasang hukuman. Ilalabas po namin ang aming sulat na ngayong araw, hindi po para impluwensyahan, hindi para puwersahin, kundi para ipagbigay alam lamang po. Kung sakali man po may lalabas man Supreme Court, so sa Supreme Court TRO, kung ito po ay local, walang problema, pwede po nating habulin. Pero ang mabigat nga po at pinapanalangin namin, sana wala na pong national na ipadadagdag pa, national candidate po.
Eh, paano kung meron?
Eh, ganun nga po ang mangyari, uurong na naman po tayo. Ngunit sa sulat po namin ngayon, talagang sasabihin po namin, 3 linggo na po ang nawawala.
Nako.
Ang kinakaba po namin dito, maimprenta man namin ang balota, baka hindi po kapusin po tayo sa oras sa pagbe-verify at pagpapadala nito sa iba't ibang lugar.
May mga suwestyon nga, Attorney John Rex, why not include na lang yung mga na-disqualify, yung mga may naka-petisyon ng mga pangalan na ito ng mga kandidato na na-disqualify na ng COMELEC, why not include na lang muna sa balota?
Nako, kawawa pong ating mga kababayan dahil sigurado po aabusuhin ito ng mga nuisance candidates, mga disqualified at hindi qualified.
Opo. Nako.
Ang gagawin lamang po nila, kahit na alam na alam nilang pampagulo, manloloko lang sila, sangkatutak po magpa-file ng COC. Sila itatanggalin ng COMELEC, lilitisin ang kaso. Ngunit ang gagawin lang nila, magpa-file ng petition sa Supreme Court at ganun po ba, automatic isasama. Pag ganyan po nangyari, expect ninyo, napakaraming nuisance candidate, kapareho ng pangalan, guguluhin ng halalan. Ang kandidato po natin pagkasenador, eh baka umabot po ng 400 at 500 dahil lahat na lang sila mapapasama sa balota, dagdag gastos na, pampagulo pa sa pamahalaan. Ito po ang pinakamabigat. Mauulit po yung ayaw na ayaw ng ating mga kababayan na nalilito sila. Na, ang example, sa Visayas, dyan sa Negros, merong kumandidato, Ruel, o nabotohan, nakuhanan pa ng boto yung totoong kandidato. Kailangan namin pababain yung na-proclaim para lang iluklok yung totoong kandidato. Yan po ang mangyayari kapag pinahintulutan po natin yan.
Ano po bang parusa sa mga mapatunayang nuisance? Kasi itong TRO temporary nga lang yan eh. O, hindi pa naman yan final ang desisyon. Ano bang parusa talaga kapag napatunayang guilty ang isang nuisance candidate?
Unfortunately po, Sir Aljo, hindi po isang election offense o criminal offense ang pagiging nuisance.
Nako!
Walang parusa. Kaya nga po marami ang sumasali. Sabi ko nga po sa ating mga media organizations, dahil kapag ka po kayo, pag panahon ng campaign, nag-interview o nagpa-conduct ng debate, yung pagkakataon na bibigay mo sa lehitimong kandidato, kailangan ibigay mo sa kanilang lahat. Hindi ko po ma-imagine na merong 400 na pasasalihin kayo sa isa sa inyong news current affairs program.
Nako!
Merong kakanta at magloloko lang dyan, pero ang wala po kayong magawa dahil nasa balota sila at kandidato sila. Kaya nga po isinusulong ng COMELEC na sana ma-criminalize ang pagiging nuisance candidate. Maging election offense, magkaroon ng pagkakakulong ng sa gayon, huwag na pong gawing katatawanan at kalokohan ng ating halalan.
May listahan ba kayo kung ilan pa ang mga na-disqualify na mga kandidatong nag-file a petition for TRO sa Korte Suprema?
Wala po kaming idea, pero doon sa sinabi po ng ating Supreme Court, meron pa daw pong 25 na humabol, may 22 pa na party list.
Wala. Ha?
Ngunit sabi nga po namin, alangan naman pong hintayin namin sa kawalan kung darating ang TRO, hindi, wala naman po makapagsasabi kung mag-i-issue ng TRO.
Oh my.
Kaya kami po, susundin namin ang aming timelines, tuloy po ang pag-iimprenta sa Lunes.
Yan ang problema. Okay, so paano po maging proseso sa ballot printing? Gaano karami ang ipiprint kada araw?
Ang target po namin ay 1.5 million a day gamit ang 6 po na printers, 4 mula sa PNPO, 2 mula sa Miru. At balak pa po namin as we progress ay dadagdagan pa namin ng sa gayon magkaroon po kami ng sufficient lead time nang ma-verify ng maayos ang balota. Dalawa po kasi ginagawa dyan. Mas idinadaan sa ACM, mas siguro na babasahin ng makina ang balota at babasahin lamang ng makina na intended sa balotang yan. Hindi dapat basahin ng ibang makina na nakaprogram sa ibang presinto. Tsaka pa lang po namin iniimpake at pinapadala.
Opo, kailan po ang deadline na inaasang matatapos ang printing ng 73 milyong balota?
Second week of April po, kailangan matapos namin, sufficient na panahon para i-verify at ipadala sa gagamit.
Okay.
Sabi po namin, Sir Aljo, yung pagpiprint madali. Kahit hanggang araw ng halalan, pwede kami mag-print. Pero ang tanong, makakasiguro ba tayo na babasahin ng makina? Ikalawa, mapapadala pa ba sa botanteng gagamit nito?
Opo, okay. So may panawagan yata kayo sa lahat ng mga nais pang umatras na mga kandidato formally to withdraw their candidacy na pumunta na ngayon dyan sa COMELEC?
Salamat po, Sir Aljo. Kami po ay nananawagan dun sa nais pang mag-withdraw na maalis na po namin ang inyong pangalan. Binibigyan po kayo ni Chairman Garcia hanggang tanghali ngayong araw. Please po, kung talagang wala po kayong balak na ituloy ang inyong kandidatura, i-withdraw nyo na po. Kung saan po kayo nag-file ng COC, doon nyo rin po ipafile ang inyong statement of withdrawal of COC. Susumpaan nyo po yan. Personal po, hindi pwede ang representative. At pagkagaganyan po nang matanggal namin ang inyong balota at pagpapasalamat po namin ang paghabol ninyo habang kami ay hindi pa nag-iimprenta.
Opo, may iba po ako, binabatikos yata ang COMELEC yun, binibira ng ilang mga netizen kung bakit nakalagay daw sa letter B dyan sa listahan ng mga aspirant o mga kandidato sa balota, ang isang kandidato na ang kanya apelyido naman ay letter R. Opo.
Opo, ganito po yan. Sometime in 2009 po ay nakatanggap ng desisyon, authentic at totoong desisyon po ng isang regional trial court mula sa Cavite, ang COMELEC Law Department, na nagsasabing binigyan at pinahintulutan nila sa pamamagitan ng desisyon na gamitin bilang apelyido yung pangalan po na yon, yung stage name. Pinahintulutan po ng ating korte. At dahil po doon, lahat ng kanyang COC na pinafile, yun na po ang ginagamit niyang pangalan ever since po. Bilang patunay po niya, puntahan niyo po ang COMELEC website, www.comelec.gov.ph. Puntahan po ninyo yung 2019 elections, nandun pa po yung ballot face templates. I-click niyo lang po at makikita ninyo kung paano po nakasulat yung kanyang pangalan ngayon. Parehong-pareho po ng pagkakasulat ng 2019 at nung unang ginamit po niyan. COMELEC po ay nagpapatupad lamang ng kautusan ng isang regional trial court.
Ayan, starting February 11, campaign period na. Ano ba mga bawal na gawin ng mga kandidato? Attorney Laudiangco.
Lahat po ng uri ng mga materyales na nagpapakita ng inyong mukha, pangalan, larawan, at ibang bagay na patungkol sa inyo ay ituturing po yan na campaign material. Kaya dapat sumunod sa sukat. Yung pong poster 2x3, banner 3 feet by 8 feet, yung billboard, bagamat wala sa sukat, ito'y dapat nagko-comply sa building code at sa regulasyon ng LTFRB. Ang layo sa bawat isang billboard ay dapat 1 kilometer apart pag national candidate, 500 meters apart kapag ka local candidate, at yung sa national candidate hindi dapat tumagal ng 2 buwan. Dapat matanggal na yan. Sa local candidates dapat 1 buwan lang. Ang pag-advertise po sa ating newspapers hanggang 1/4 page lamang kapag broadsheet, 1/2 page kapag tabloid. Ang anyo po mga campaign ads sa TV, pag national candidates 120 minutes per station po ito, hindi na ina-aggregate. At 60 minutes naman po for local candidates. Sa radio po, 180 minutes for national candidates ang limitation per station at 90 minutes naman po pagka local. Sa internet po, sa social media, wala po tayong regulasyon except Kapag ka po hindi nyo na irehistro yung social media channel sa Comelec, ipatatanggal po namin yan sa ating social media platforms.
Okay.
Ilan lamang po ito, sumunod sa sukat at sa lugar, common poster area lamang po tayo.
Okay. Halimbawa po, Senador, ang tinatakbuhan ng isang kandidato, ilang minutes ho sa loob ng ilang araw bang campaign period?
45 days po ano para sa ating local candidates, 90 days po para sa national candidates.
90 minutes? Tama ba?
90 days po natatakbo, pero ang total po dapat na ma-aggregate po niya per station, ang limit 120 minutes sa TV, 180 minutes sa radio.
Okay. Alright. So, halimbawa na lang kung merong programa ang isang kandidato, ay pwede bang ituloy niya yan o hindi na?
Hindi na po, bawal na po.
Hindi na pwede.
Ano man po programa, kailangan matigil. Kung broadcaster po ang kandidato, in fact, sinasabi ng batas, either mag-leave of absence o mag-resign. Bawal po ang pagpapalabas ng pelikula tungkol sa kandidato. Lahat po yan ay dapat po matigil na dahil susunod lamang po tayo sa pinahintulutang campaign material.
Kaya how about kung incumbent siya at maraming issue na pwede niyang sagutin?
Pwede naman po yan dahil po ito'y news and current affairs program. Pero paalala po sa ating media outfits, pag binigyan nyo ng isang pagkakataon outside of the news and current affairs program ang isang kandidato, dapat pagbigyan po ang lahat ng kandidato, equal opportunity po.
Okay. Okay. Ang pamimigay ba ng mga t-shirts, mga sombrero o campaign paraphernalia, bawal din ba?
Maituturing po yan na vote buying dahil ayon po sa ating batas na umiiral, Section 261A, at pamimigay ng anumang bagay na may halaga, lalo-lalo na kung campaign material intended para mag-solicit ng votes, vote buying po ito.
So bawal na po yan. Okay, maraming salamat po, Director John Rex Laudiangco.
Maraming salamat po. Mabuhay po.